Benjo Loop, magandang tanghali at yan nga. Habang naka-stop ang stoplight, kapag may mga sasakyan na dyan sa unahan, sa lampas ng pedestrian lane, huwag natin tututok dyan mga Benjo Loop kasi ano yan, pedestrian lane. So, para yung mga tao makadaan. Yan. Siyempre may mga nag-aabang na tao dyan. Baka may dumating na dumaan dyan. Kung tayo dyan eh, hinarangan natin yan, mahirapan pa silang dumaan dyan. So may mga mahigpit na lugar na pag nagulungan natin yan o napwestuhan natin yung pedestrian lane na yan, eh, magkakaroon tayo ng violation. Lalo na sa ngayon may mga NCAP na. So iwasan natin na yung mga ganitong pangyayari mga Benjo Loop. Ayan o, tinan mo, may dumaan, di ba? Kung tayo nakadikit dyan, mahirapan siya dumaan. Paalala lang po mula kay Kabenjo Loop. Lagi po tayong mag-iingat mga Kabenjo Loop. Yan lamang po. Thank you.